Hello po! Magandang hapon po sa inyo lahat dyan, mga kapatid. Ayan, welcome back to my channel, guys. Ayan po. Sa mga mahihilig po sa mga pampaswerte or naniniwala po, eto na po ang dapat sa inyo, ang isang uri po ng butiki kambal na tuko. Ang kambal na tuko, ito ay malakas ang taglay niyang bertud. Sa mga mag-iibigan or may mga asawa na ayaw nila sila ay hiwalayin or pagtibayin ang kanilang pagsasama, ang kambal tuko po, ito ay malakas magbigay ng pampakapit para hindi po kayo hiwalayin or maghanap pa ng iba ang inyong mga minamahal sa buhay. Ito malakas din na maghatak din ng swerte. At ito din po ay pinaniniwalaan, ang kambal tuko ay iba ang taglay na bertud. Kapag po kayo ay naniniwala, sa mga naniniwala din po, ito ay marami na pong iba-iba na gumagamit nito para ang kanilang minamahal ay sila lang po ang ibigin at hindi na po titingin sa iba. Ayan po guys, ang bertud nito, pagtibayin ang pagsasama, ang, ang pagmamahalan para hindi na po maghanap ng ibang minamahal ang inyo pong mga iniirog. Yan po guys, sa mga naniniwala po guys, ito din po ay na, naritualan at dinala na rin po at binasbasan sa Mount Banahaw at inakyat po sa Kalbaryo. At ito na po ay wala na pong ritual-ritual po. Pwede na pong gamitin. Pero po kung kailangan po talaga ninyo humingi ng uh, dasal, pwede naman po guys. At ito ay pwede natin bigyan. At ito ang kasama po, isa pong sinag-araw at pang sina o pangpasilaw sa mga elemento at masama tangka. At ito din po ay pang-protection din po ang isang kauuri ng sinag-araw galing po din po sa Mount Banahaw. Ito ay isang previous at meron pa po kung mag-avail po kayo sa akin. At hindi lang po to ang previous po guys. Ayan po. P M na lang po sa aking messenger, Mary Jane Alberto po guys. At maraming salamat po sa lahat. God bless all. Uh, kung nasan man po kayo ngayon, palagi mag-ingat at magdasal para ingatan po tayo ng Poong Maykapal. Ang paniniwala ay marami pong biyaya makakamit sa inyong buhay. Maraming salamat po ulit. God bless all.